At ngayon, alamin na natin ang mga latest at mga pinakabagong pinag-uusapan sa mundo ng pampalakasan. Kasama natin si Ian Articona. Dalawang ice tea nga pare.
Sige, sige.
<laughs>
Bibigay ko. Abot ka na.
Si Alex Eala na naman ang pag-uusapan natin.
<laughs> With ice? Oo, grabe yung ano niya. Yung laban niya.
Akala ko yung pera niya kasi <laughs> milyon-milyon na yung inuwi nitong batang ito eh.
<laughs> Iba yun, oo.
Di ba?
Pero ito nakakabilib ba? Kasi nung isang araw lang, si Alex Eala, kalaban niya na to si Koevermans, pero na-postpone siya kasi nga may malakas na ulan.
Oo.
Kumbaga, ito na yung pinaka-continuation ng laban nila.
Akala ko dun sa postponement na yan, automatic aangat na siya or automatic panalo siya. Hindi ano?
Hindi. Kasi nung first round niya, lamang si Eala.
Oh.
Pero yung pangalawa, medyo humahabol si Koevermans eh. Tapos doon na bumuhos yung ulan, kaya na-postpone yung ano nila.
Ah, dahil sa ulan.
Oo.
Okay. <laughs> Nanalo dahil sa ulan eh. O sige, ano na latest? Go!
Bale, ito ang latest sports update. Alex Eala tinalo si Koevermans sa straight set sa OEIRAS Ladies Open sa Portugal. Narito ang aking sports news.
Sa mundo ng palakasan, ang latest malalaman sa DWIZ Sports News.
Nagpasiklab si Alex Eala sa kanyang pagbabalik sa clay court matapos ang halos isang araw na pagkaantala dulot ng ulan. Tinapos niya ang laban kontra kay Anouk Koevermans sa score na 6-3, 6-4 sa round of 32 ng OEIRAS Ladies Open sa Portugal. Bilang top seed sa torneo, ipinamalas ni Eala ang kanyang determinasyon sa muling pagsisimula ng laban kung saan winalis niya ang huling apat na laro upang makamit ang panalo. Ang tagumpay na ito ay bahagi ng kanyang paghahanda para sa inaabangang Grand Slam debut sa Roland Garros sa susunod na buwan. Sa doubles competition, makakasama ni Eala ang dating katunggali na si Katie Volynets. Bagamat hindi sila seeded sa doubles, parehong top seed sina Eala at Volynets sa singles draw ng torneo. At yan ang aking sports news. Ian Articona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Arena Plus. Sa Arena Plus, astig sa sports. Download Arena Plus app now in App Store. You can watch it also on arenaplus.ph. Sa Arena Plus, astig sa sports.
Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.